Nhel twenty-two oh four, your pageant vlogger host. Subscribe.
Magandang araw, Pilipinas! Ngayong gabi ay may bagong pasabog na naman mula sa ating pambato sa Miss Universe twenty twenty-five na walang iba kundi si Ahtisa Manalo. Naglabas ng bagong larawan ng ating queen. Suot ang isang napakaganda, napaka-elegante at talagang pang-preliminary na gown at nag-caption pa siya ng mabuhay. At doon pa lang alam mo nang may binabalak siyang malaki. Sa ibinahaging larawan, si Ahtisa ay makikitang suot ang isang gown na may detalyadong beadwork na kumikislap sa bawat sulok. Soft yet regal ruffles na nagbibigay ng volume at drama. Mapapahanga ka sa silhouette na super flattering at kulay na napaka-classy. Pang-crown ang vibes. Ito yung tipo ng gown na hindi lang basta pangrampa, kundi pangpasabog talaga. Siyempre hindi nagpahuli ang mga pageant fans. Nagtrending agad ang look na ito at ang daming nagsasabi na kung pang photoshoot pa lang to, paano pa sa prelims? Ang lakas maka-winner. Ito ang sinasabi nilang Miss Universe caliber. At totoo naman, kasi kahit hindi pa ito ang confirmed na gown for prelims, ang lakas ng impact. Isa sa pinag-uusapan ngayon, kung hindi pa ito ang gown niya sa preliminary ay ano pa kaya ang ihahanda niya? Kung ganito na ang quality sa photoshoot, walang duda na mas matindi, mas grand at mas fierce ang gown niya sa preliminary competition. Mukhang all out ang team niya para sa masigurado na stand out siya sa bawat stage. Kaya naman kaabang-abang ang magiging kaganapan sa preliminary competition ng Miss Universe twenty twenty-five. Ikaw, anong masasabi mo sa pasabog na gown reveal ng ating pambato? Sa tingin mo ba, prelims worthy ba ito o may mas bongga pa tayong dapat abangan? I-comment na yan sa baba at huwag kalimutan na mag-like, share at subscribe para sa araw-araw na pageant updates. This is Nhel twenty-two oh four bringing you closer to the crown. Maraming salamat sa panonood.